Welcome po sa ating panibagong video na ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng isang money cake. Pero bago natin gawin yon, ay tapusin muna natin yung ibang mga cake orders sa video na to. Yung unang cake order nga na gagawin natin dito, yung size nito ay 8x6. Yung flavor ay ube chiffon with ube mousse filling. Yung nag-order nga nito ay yung customer natin from Bacolod City. Kaya shoutout po sa'yo, Ma'am Kea V. At maraming salamat, ma'am, sa pag-order sa akin ng mga cakes. Yung order nga sa atin dito ni ma'am ay isang 8x6 cake at isang 1 dozen cupcakes na may leche flan. Hindi talaga natin maiiwasan na meron talagang mangyayari na mga ganitong bagay sa ating mga bakers. Yes po, nadadaanan ko din to. Siguro masyadong lang maaga at hindi pa siguro bumalik yung espiritu ko sa mismong katawan ko, kaya nasagi ko pa yung cake kahit ang layo-layo na. At yung design nga ng cake na to ay same sa 2-tier cake na ginawa natin nung last. Same color din nga yung ginawa natin. At sa cupcakes nga dito ni ma'am, ito ay ube chiffon din yung flavor. Tapos ube mousse din yung frosting. Nilagyan lang natin ng leche flan as toppings. Hindi nga ako yung gumawa ng leche flan dito. Binili lang natin to. Hindi ko na kasi kaya gumawa pa ng leche flan. Dami-dami na kasing tinapos ko ng mga cakes. Ginawa ko din pala to ng customized topper. O diba, ang ganda? Ano sa tingin nyo? Maganda ba? Napansin nyo nga dito sa cake na ang minimal lang talaga na nilagay ko ng mga edible pearls dyan. Sinunod lang kasi natin to sa inspiration picture na sinend ni ma'am. Minimal lang kasi yung mga pearls doon, kaya sinunod ko lang talaga. At sa next cake nga natin dito, ito ay 7x4 size, moist chocolate cake with chocolate mousse filling. Yung nag-order nga sa atin ng cake na to ay yung best friend natin from Bacolod City. Para kasi to sa baptism ng pangalawang anak niya. Kaya maraming salamat, Ira, sa parati na pag-order sa akin ng mga cakes. Alam niyo ba, kahit noon na hindi pa talaga ako nag-vlog, order na talaga yan si Ira sa akin. At yung panahon pa talaga na buttercream pa yung frosting ko. Literal talaga na nung mga araw na wala pang naniniwala sa mga kakayahan ko sa paggawa ng cakes, ay andyan na siya. Kaya doon, grabe talaga yung pag-appreciate ko and pag-value sa mga ganong klaseng mga kaibigan. Yung tinutulungan ka mula nung simula pa at hanggang sa present. At yung design nga ng cake dito, ginawa ko lang siya ng fondant na teddy bear. Yung theme kasi ng baptism is brown. Tapos, meron lang siya mga bears. Kaya ginawa ko na lang talaga na parang ganito. Special request kasi sa atin ni Ira na simplihan lang daw. O diba, ang cute ng cake? At may kasama din pala tong 1 dozen na cupcakes. Moving on nga sa ating next cake, yung umorder nito ay yung repeat customer natin from Valladolid.
Cake nga na pinagawa dito ni ma'am ay para sa birthday na ng anak niya. Tayo din kasi yung gumawa ng monthly milestone cake ni baby. At tayo na din yung gumawa para sa ika 1 year old niya. Ang gusto nga dito na design ni ma'am ay vintage theme lang. Actually, first time ko talaga gumawa ng ganitong design na ganito yung combination ng colors. Kaya unang-una talaga parang hindi ko nakikita or hindi ko na-visualize na babagay yung pagka teal green sa pink. Pero ang ganda pala. Parang yung visual kasi niya ay nagpa-pop talaga yung pink na kulay na contrast sa kulay ng body ng cake. Napaka-elegant talaga ng combination na to. If ever po na merong magpapagawa sa inyo ng mga vintage design cake, tapos hindi sila nagsabi kung anong kulay yung gusto nila, itry nyo yung combination ng color na to. Siguradong sigurado ay magugustuhan yan ng mga client nyo. O diba? Ang ganda? Ano sa tingin nyo? Maganda ba? Size nga ng cake na to ay 7x4 size. Yung flavor nga is moist chocolate cake with chocolate mousse filling. Yan talaga kasi yung paborito nilang flavor ni ma'am. At suggest ko lang nga sa inyo, every time na gumagawa kayo ng mga vintage design cakes, dagdagan nyo po kaunti yung presyo ninyo. Medyo madami yung makukonsume nyo kasi na icing. Tapos medyo intricate pa siya gawin. Moving on nga sa ating next cake, ito na yung papakita ko sa inyo. The way ako gumawa ng money cake. Sa paggawa ko nga dito ng money cake, hindi na po ako gumagamit ng box. Trauma na po kasi ako sa box. Kasi imagine niyo na lang, 9x4 yung size ng mga money cake ko noon. Tapos gumagamit pa ako ng box. At i-deliver ko na nga yung cake. Habang papunta na nga ako sa pagde-deliveran ko ng cake, mga mi, nag-crack yung mismong cake. Mabuti na lang talaga at kaibigan ng kapatid ko yung nag-order. Kaya dali-dali talaga akong umuwi para mag-bake ng isang layer kasi hindi ko na masasalvage yon. Tapos ginawa ko na siya ulit. Nag-search nga ako sa YouTube at saka sa Facebook kung ano pa yung ibang ways na paggawa ng money cake. At eto nga yung na-discover ko. Straw lang talaga yung kailangan natin dito. Yung straw nga ay pwede yung plastic or yung paper straw. Pero yung palagi ko pong ginagamit is paper straw talaga. Kung sa pera nga po mismo, gumamit po kayo ng Zago straw sa end part, tapos ipalibot nyo yung money sa hole na Zago straw. Parang i-roll nyo siya. Tapos itutusok nyo po yung paper straw, firm ng part ng cake, tapos ilusot nyo yon sa mismong Zago straw. Tested and proven na po talaga yung ganitong style at hindi po talaga ako nagka-problema. Lahat ng money cakes ko na ganitong technique, paglagay ko sa loob ng pera sa mismong cake. Kung nagwo-worry po kayo na walang box, baka makontaminate yung mismong cake ng pera, kaya nga po naglalagay tayo ng plastic each and every piece ng ating pera kasi yun na yung mismong magpo-protect ng pera sa cake. Siguro diniretso ko na lang yung money. Doon na po kayo makabahan.
Sanitized naman po at malinis yung pag-prepare ko sa ating money. Tapos nakikita ko po kasi if gumamit tayo ng box, masyadong malaki yung mahihiwa natin sa cake. Parang yung kakalabasan niya ay may money na may konting cake. Syempre gusto ko na madaming cake yung maproprovide ko sa customer natin. Pero syempre, depende naman po talaga kasi yan kung saan kayo komportable at kung saan mas madali sa inyo gawin. At eto na pala yung cake natin, tapos na. O diba, ang ganda? Ano sa tingin nyo? Maganda ba? Umorder nga sa atin ng money cake at yung cake na nakikita nyo ngayon sa screen ay iisang tao lang. Pero iba-ibang dates. Kaya thank you so much po ma'am sa pag-order ng cakes na to. Actually, taga Bacolod City din sila ni ma'am at gusto talaga nila mag-order sa atin. Gusto nga dito ni ma'am ay butterfly themed lang, black and light pink yung color. Tapos lagyan lang natin to ng customized topper sa itaas. Nilagyan ko din to ng edible pearls. Ito talaga yung mga signature designs ko every time na gumagawa ako ng mga butterfly cakes. Parang ang ganda lang kasi niya tingnan. Inaikot-ikot natin yung cake para makita niyo yung design. O diba, ang ganda? Ano sa tingin niyo? Maganda ba? Ang size nga ng cake na to ay 8x4 size, moist chocolate cake with chocolate mousse filling. So, yun lang po. Bye!